Lumipat ang eksena sa lugar ng Aslan Workshop at ang capsule at mayroon akong trabaho sa produksyon ngayon, gumagawa ito ng mga item sa halip ng manlalaro, gayunpaman, hindi ito maaaring magbayad para sa kasanayan at ang produksyon ay kumpletong. At ito ay isang kahihiyan na maaari ko lamang gawin ito minsan sa isang buwan, ngunit ito ay isang kaluwagan na naalala ko ng tama at ang paglago elixir ay complete. Ancient Rapid Growth Elixir, isang paglago elixir ginawa para gamitin ng isang sinaunang paraan, grade, Unyu Effect, ang iyong mga punto sa karanasan ay tataas ng 20% para sa 4 na oras. At habang pinagmamasdan niya ang kanyang nagawa na elixir ay napag-isipan niya ibenta ang kanyang nagawa na elixir at para siya ay magkapera. At inibisuhan ng system ang lahat ng manggagaro na sa araw na ito ang isang pangunahing item ay dumating para sa pagbebenta sa marketplace ng laro, ang Carina Store. At nagulat ang dalawang manlalaro dahil bihira lang makita ang isang potion na item na ito dahil matagal na walang nakakagawa sa potion na to. At dahil mayroon lamang isang bote ng potion na magagamit dahil nag-iisa lang ang potion na ibinibenta ay nagunahan ang mga manlalaro at nagpataasan ng pagbili ng potion. At bilang isang resulta, ang presyo ng elixir ay nadagdagan exponentially at ang parehong potion na ibinibenta para sa 3,000 ginto at kalahating taon na ang nakalipas ay naibenta para sa 5,000 ginto ngayon. At habang siya ay naglalakad at iniisip niya ang halaga ng potion na umabot ng 5,000 na ginto, at pagkatapos kong bayaran ang mga singil sa ospital ng aking ama at ang aming mga gasto sa pamumuhay at mayroon na lang ako ng 2,000 na ginto na natitira at dahil ang isang ginto ay katumbas na halaga at 1,000 won at ito ay tiyak na nakikipagtulungan sa isang convenience store. At kung plano kong maging isang streamer o isang pro gamer, kailangan kong i-level up at mapalakas ang kakayahan ng aking labanan at ang unang bagay na kailangan kong gawin ay bumili ng ilang kagamitan para sa akin pag-level up. At gagamitin ko ang 2,000 na ginto na iniwan ko upang makakuha ng mga item na maganda at maaaring magbigay sa akin ng pakinabang na magagamit ko sa labanan. At magsasakripisyo ako at hahanap ng utility na leather jacket na may kapangyarihan ng mababang antas ng hangin espiritu, at ang grade ay bihirang na at kinakailangan, walang tibay, 200 200s nakasuot, 35 epekto at ang agility dagdag 1.5.
At isang Red Mole Leather Trousers, grade, rare requirements, lakas 25 o higit na tibay, 180 180 armor, 30 epekto, agility dagdag 10 at ang lahat ng mga estatistika ay tataas ng 10 kung mayroon kang hindi bababa sa isang paa sa lupa. Sharp Longsword, grade, mga kahilingan, lakas 50, kalusugan 30 o higit na tibay, 550 550 pinsala, 100 epekto, lakas dagdag 15, nakasuot ng penetration dagdag 5.
Lumipat ang eksena sa pinuno ng Aslan at sabay sabi ng pinuno, nagbago ka ng mga iyong item at mula nung huling nakita kita at sumali ka ba sa isang relihiyosong at kaayusan, sa anumang pagkakataon? At sabay sabi din ni Haiwano, hindi ako sumali sa anuman relihiyosong. At may biglang napadaan dalawang babae at sinabihan ng isang babae ang kanyang kasama na babae na tignan ng isang lalaking iyon at siya ay mukhang isang paglalakad sa trapiko. At sinabihan niya ang pinuno ng Aslan ng ang utility ay mas mahalaga kaysa sa hitsura at ang iyong mukha ay nagiging pula bilang kulay ng iyong pantalon at tama ka at mangyaring bigyan ako ng isang paghahanap na. At pagkatapos nila nag-usap ay lumipat ang eksena kung saan makikita ang maraming mababainis na lobo na nagsama-sama at sabay-sabay sumugod ang lahat ng lobo kay Haiwano at pagkalapit ng mga lobo sa kanya ay agad niya pinag-aatake ang mga lumalapit sa kanya at pinapatay ng isa-isa at haba siya ay umaatake at napasabi siya ng ang aking katawan ay nararamdaman na mas magaan ngayon. Dapat ito dahil sa pagtaas sa aking mga estatistika, start point.
At ang mga mamahaling bagay na ito ay talagang nagkakahalaga ng malaking pera. Pinagpatuloy niya ang pag-atake sa mga lobo hanggang napatay niya ang lahat ng lobo at matagumpay ninyang naklear ang quest na ibinigay sa kanya at ang mga forest wolves na pinatay niya ay 15/15 at ang forest wolf canines 15/15 at bumalik sa Dell upang matanggap ang iyong gantimpala at nga level 6 na siya at ibinahagi ni Haiwano ang kanyang mga bagong stat point sa Lixie at isinara ang kanyang window ng status.
At hindi siya maaaring mag-aksaya ng oras sa lugar na ito, base sa plano niya, kailangan niyang umabot sa level 10 ngayon, at marami pa siyang dapat gawin. At napakalawak ng panlabas na kagubatan, hindi malawak ang lahat ng field sa arena, sa makatuwid, naging mandatory ang pagkakaroon ng sasakyan o iba pang paraan ng transportasyon. Gayunpaman, si Haiwano ay isang level 6 na baguhan lamang, wala pa siyang access sa ganoong bagay, umasa siya sa kanyang dalawang paa sa paggala sa malaking kagubatan.
At sabay sabi niya, hulaan ko ito ang lugar na iyon. Sa wakas ay nakita na ni Haiwano ang kuweba at ang tinutukoy ni Lance. Siya nga pala, napakaraming ang manlalaro na gusto pumasok sa loob ng dungeon at hindi pa niya nakikita hanggang ngayon. Hindi ito alam ni Haiwano, ngunit ang Goblin Cave ay isang instant dungeon na nagpapahintulot sa mga tao na makapasok sa isang party basis. Medyo kahanga-hanga rin ang karanasan.
At bukod dito, ang tanging paraan upang makakuha ng mga espesyal na potion, bilang isang resulta, mayroong hindi mabilang na mga manlalaro na sumusubok na patayin ang mga goblins at wala bang nakatalo sa Hobgoblin. At sabay sabi ng lalaki, nagre-recruit kami ng mga miyembro ng partido, isang malapit na manlalaro, at kinausap ni Haiwano ang pinuno ng partido na naghahanap ng malapit na klase at sabay sabi ni Haiwano, maaari ba akong sumali sa party? At tumingin ang pinuno ng partido kay Haiwano at umiling at sabay sabi niya, sa palagay ko wala kang anumang mga bagay sa kaligtasan at maghanap ng mga practice party, kami ay isang bihasang partido lamang.
At ang kahilingan ni Haiwano na sumali ay mahigpit na tinanggihan, at ang kanyang pagmamataas ay nasaktan at ang isang practice party ay isang grupo ng mga manlalaro na nagtatangka sa piitan sa unang pagkakataon, sa madaling salita, sila ay mga baguhan na manlalaro na magkasamang pumasok at magugulat sa lahat at may kumpiyansa si Haiwano na harangin o iwasan ang mga makamandag na karayom ng duwende, ngunit hindi siya pinansin dahil mayroon siyang mababang antas ng mga item at walang immunity item. At nag-crack ang ego ni Haiwano, at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Nang marinig ang boses ng babae na nagsabing, "Gusto mo bang sumali sa aming party?" At napabalikwas ang ulo ni Haiwano upang makita ang isang babaeng pari na may cute na mukha. Tumango si Haiwano nang hindi nagtatanong tungkol sa mga tuntunin ng party, "Nagmamadali ako." At sabay sabi ng babae, "Oo, alis na tayo sa lalong madaling panahon." At tinawag ng babae ang kanyang mga miyembro ng partido. Mabilis na nagpakita ang mga miyembro ng partido na nagsisikap na kumuha ng manlalaro mula sa lahat ng dako, at sabay sabi ng babae, "Magsisimula muna tayo sa pagpapakilala, ako si Choi Somi." "Bakit mo sinasabi yan kung alam naman nating lahat?" "Hindi alam ng lahat at gawin mo na lang." At ang lalaking mandirigma na nagtatanong ng dahilan si Choi Jina at ako si Haiwano. Ang klase ko ay isang mandirigma, level 20 na ako. Itinago ni Haiwano ang katotohanang level 6 siya at naging normal na level 20 warrior. Ang kanyang mga natatanging item ay naging katulad ng kanyang mga estatistika at siyang ay kakayahan na partikular sa klase at sumunod nagpakilala si Choi Jina na level 24 warrior kahit labag sa kanya kalooban at sumunod din si Cholmin na level 22 na archer at si Gia na level 23 na mage at pagkatapos nila ng pakilala ng isa-isa tinanong ay ni Choi Jina si Haiwano ng sa pamamagitan ng paraan, "Wala ka bang mga item sa immunity?" At sabay sabi ni Haiwano, "Medyo bihasa ako sa control." Ngumiti si Haiwano hanggat maaari sa ilalim ng batikos ng mga miyembro ng partido at hindi mo ba ako mapagkakatiwalaan? Sagot ni Haiwano, "Oo, wala akong tiwala sa'yo, kaya nga ako nagtatanong eh, hindi mo ba alam na ayaw kong mamatay ng dahil sa'yo?" Sagot ni Cholmin kay Haiwano. At inihampas ni Choi Somi ang dala niyang tungkod sa noo ni Cholmin at pinagsabihan niya ito at pansamantalang natapos ang kanilang pagtatalo at nagkasundo sila na pumasok sa loob ng dungeon at makikita ang mga marami mga goblin sa loob nagsama-sama. At ang pinakamahalaga ay hanggat maaari ay iwasang tamaan ng mga makamandag na karayom, hindi naman talaga mahirap pumatay ang mga goblins maliban sa kanilang mga makamandag na karayom, maikling paliwanag ni Choi Jin pagkatapos makapasok sa piitan at pagkatapos, kami ni Haiwano ang mangganguna sa pag-atake sa mga goblin, si Somi ang mamamahala sa pagpapagaling. "Alam ko," maikling sagot ni Choi Somi sa mga salita ni Choi Jina, nagtatanong ang ekspresyon niya.
Kung bakit siya lang ang nabanggit at nagkunwaring walang kamalay-malay si Choi Gina at inihanda niya ang kanyang espada at kalasag. At lumitaw ang isang grupo ng mga goblin at inilunsad ng mga goblin ang kanilang mga makamandag na karayom bilang masayang pagbati at ang mga nakal-alasong karayom ay natural na hindi tumagos sa kalasag ni Choi Gina at samantala, nagpakawala ng maraming pag-atake na palaso si Park Cholmin at ng mahika ni Gia sa mga goblin. At nagkagulo ang mga goblin, di ba ito ay isang napakahusay na katugmang partido? At bakit nila siya tinanggap bilang miyembro ng partido? Isang tanong na pumasok sa isip ni Haiwano, at gayunpaman, ito ay saglit lamang, kinailangan ding sumali ni Haiwano sa labanan dahil lumapit ang mga goblin sa kanya para umatake at ang lahat ng sumusugod sa kanya ay pinapatay niya. At natapos ang labanan bilang one-sided massacre. At si Haiwano ay hindi napansin ng nga grupo niya na level 6 lang siya at nag-level 7 na ngayon siya ay walang sense of incongruity si Haiwano kumpara sa isang level 20 warrior. At ang kapaligiran ay puno ng pagkakaisa, ang bakbakan na tumagal ng isang oras ay naisagawa ng maayos, pagkatapos ng isa pang labanan, nagkaroon ng maikling pahinga ang party ni Haiwano at lumapit si Gia at Chulmin at sabay sabi ni Gia. Nakipaglaban ka ng maayos at magaling ang ipinakita mo, Haiwano. Tama siya at ang paraan ng pagwateld mo ng iyong tibak ay walang hirap, mayroon ka bang isang madaling na gamiting item sa iyo o isang bagay, sagot ni Chulmin. Tulad ng sinabi ko, ako ay mahusay sa pagkontrol sa aking mga kasanayan, sagot ni Haiwano. At tinanong ni Choi Somi si Gina, kung maaari ba sila kumuha ng maikling pahinga. At sumang-ayon naman siya at mayroon din kaming labanan na hobgoblin ngayon, tulad ng plano. Isang hobgoblin, wala pang sino man na nakatalo sa boss nato, sagot ni Haiwano. At sabay sabi ni Choi Gina, ako lamang ang nag-iisang nakakaranas ng ganitong uri ng karanasan. At mahirap para sa isang baguhan sa party, na may karaniwang na level 20, na talunin ng isang hobgoblin, at matagal na rin mula nang huli akong nanggangaso ng mga isa, at kailangan ng mahusay na koordinasyon at diskarte upang mapagtagumpayan ang ganitong klaseng kalaban, lalo na kung bihira na akong makaharap ng hobgoblin, ang sagot ni Haiwano.
At tiyaking tama ang timing ng iyong mga buffs, Somi. At mag-ingat at huwag mag-aaksaya ng iyong mana, Gia. Mahalagang maghanda ng mabuti bago ang laban, upang masiguradong magiging matagumpay tayo, maikling paliwanag ni Choi Ji na dagdag pang niya sinabi.
Tulad ng para sa iyo, Cholmin, mag-ingat na huwag tamaan ang mga nasa harap gamit ang iyong mga arrow at sinabi ko na sa iyo. Hindi ko na ginagawa ang mga ganitong uri ng pagkakamali, kailangan nating maging maingat at eksakto sa ating mga galaw upang maiwasan ang anumang hindi kinakailangang pinsala sa ating mga kasama, sagot ni Cholmin. At napasabi si Haiwano ng kailangan ko bang mag-alala tungkol sa isang arrow na pumasok sa akin sa likod.
At pinagpatuloy nan Ayla hanapin kung saan ang Hobgoblin at inalisa ni Chulmin ang paligid kung saan ang tamang daan papunta sa boss. At ang boss monster ng Goblin Cave ay isang cave hobgoblin, medyo mas matangkad ito kaysa sa mga karaniwang cave goblins, may mas advanced na katalinuhan, at gumagamit din ng magic. Ang kanyang presensya ay nagdudulot ng takot sa lahat, at ang kanyang mga kasanayan sa pakikipaglaban ay nagpapakita ng kanyang kahusayan at lakas. At ang dalawa sa inyo na nagbabantay sa likuran ay dapat patayin ang mas maliit na mga goblins habang si Haiwano at ako ay nakikipaglaban at huwag kalimutan na magbigay ng buff sa amin. Choi Somi, tiyakin nating maayos ang ating koordinasyon para masiguro ang tagumpay, at sumang-ayon si Choi Somi at Gia, huwag mag-aaksaya ng iyong mana at Chulmin, mag-ingat sa iyong mga arrow. At sumugod na nga sila para umatake sa Hobgoblin at nagbigay ng buff si Choi Somi sa lahat ng kanyang partido at hinanda ni Gia at Chulmin ang mga kanilang arrow at spell para umatake at pinaunahan ni Haiwano at ni Choi Gina ang pagsugod. At pinasugod ng Hobgoblin ang kanyang mga alagan at ang lahat ng sumusugod sa kanila ay pinapatay ni Haiwano at dinidipinsa ni Choi Gina mga pag-atake ng mga goblin at napalingon si Haiwano sa Hobgoblin at nakita niya na naghahanda ng isang pag-atake ang Hobgoblin patungo kay Choi Gina at sinabihan niya si Choi Gina
na mag-ingat sa pag-atake ng Hobgoblin sa kanya at binitawan na nga ng Hobgoblin ang kanyang atake patungo kay Choi Gina at sinalag niya ang atake ng Hobgoblin sa kanyang kalasag pero hindi niya nakayanin pigilan ang atake ng Hobgoblin sa kanya at bumagsak siya sa pader dahil sa lakas ng pag-atake ng Hobgoblin sa kanyang at kinabahan ang kanyang mga kasama dahil sa nangyari sa kanya at tinawag nila ang kanyang pangalan kung okay lang ba siya at kinabahan si Haiwano sa nangyari kay Choi Gina at
Ito ay magiging mahirap kung ang Hobgoblin ay muling aatake bago siya makagawa ng susunod na pag-atake. Kailangan nating siyang atakehin at magtulungan para sa laban na ito. Isipin natin ang mga hakbang na dapat gawin upang mapatay natin ang Hobgoblin. Sama-sama tayong magplano at kumilos ng maayos upang masiguro ang tagumpay. At bakit sila nakatayo lang sa likod ko at pinapanood ako nakikipaglaban at wala ba silang plano tulungan ako sa pagpatay ng mga goblin at ano ang nangyari sa kanilang teamwork nila?
At sa gitna ng labanan, napansin ni Haiwano na nagbabadya ang Hobgoblin ng kanyang pag-atake. May naramdaman siyang papalapit sa kanya at nakita niya ang palaso na patungo sa kanya. Agad niyang ginamit ang kanyang sandata bilang pangilag at ito ay tumama sa mata ng Hobgoblin. Dahil sa sakit, biglang naputol ang pag-atake ng Hobgoblin at napasigaw ito at ang mabilis na reaksyon ni Haiwano ay nakatulong sa pagpigil ng pag-atake ng Hobgoblin.
At bakit kailangan niyang magkamali sa oras na to ngayon, sagot ni Haiwano. At humingi ng tawad si Chulmin sa kanyang pagkakamali. At nainis si Haiwano at sabay sabi ang mga bastards na ito gusto nila akong mamatay dito.
At sa gitna ng kagipitan at nagkaroon ng pagkakataon si Haiwano na atakihin ito ang HOBGOBLI at gamit ang kanyang katapangan at determinasyon, pinutol niya ang kamay ng Hobgoblin habang ito ay walang depensa at pagkatapos, sinigawan niya si Chulmin at Gia na gumawa ng pag-atake sa Hobgoblin, pinuna niya ang kanilang pagiging hindi handa at natataranta. Sa kabila ng kanilang pagkabigla, sila ay nagawa pa rin maghanda para sa kanilang pangmalakasang pag-atake sa Hobgoblin, at sa kanilang koordinasyon at determinasyon, sila ay nagtagumpay na patayin ang Hobgoblin at ito ay isang tagumpay na hindi nila inaasahan ngunit nagdulot ng pagkamangha at kasiyahan sa kanilang partido. Hindi makapaniwala ang mga miyembro ng partido na natalo nila ang Hobgoblin, at napatay nila ito.
At lumapit si Cholmin kay Haiwano at humingi ulit ng tawad dahil sa kanyang pagkakamali sa pag-atake. Si Haiwano, bagamat pagod at nainis kanina, ay naunawaan ang kahalagahan ng pagkakamali at pagtutulungan sa kanilang grupo. Tinanggap niya ang paghingi ng tawad ni Cholmin at pinayuhan siya na maging mas maingat sa susunod. Ang kanilang pag-uusap ay nagpatibay sa kanilang pagkakaintindihan.
At nag-iniwan ng Hobgoblin ng isang random na itlog ng alagang hayop, at 5 pilak 28 tanso, at isang Dark Ball Magic Book. At paano natin ito maibabahagi? Tanong ni Choi Somi. At hindi ba dapat ibigay lahat kay Haiwano? Sagot ng lahat.
Nagkatinginan ang lahat at nag-isip ng malalim. Alam nila na si Haiwano ang nagdala ng malaking bahagi ng tagumpay nila. Bagamat gusto nilang maghati-hati sa mga nakuhang premyo, naramdaman nilang nararapat lamang na si Haiwano ang makakuha ng lahat bilang pagkilala sa kanyang kontribusyon at tinanong nila si Haiwano kung sumasang-ayon ba siya.
Gusto ko lang kunin ang itlog na ito, ang Mage Book ay wala namang silbi sa akin, sabi ni Haiwano. Pagkatapos marinig ang sinabi ni Haiwano, tinanong ni Choi Somi, okay lang ba talaga sa'yo ang desisyong ito? Tumango si Haiwano at ngumiti ng bahagya, oo, okay lang, mas kailangan ko ang itlog na to at sigurado akong mas magagamit mo ang Mage Book. Si Choi Somi ay napabuntong hininga at nagsabi, salamat, Haiwano, mas magiging kapaki-pakinabang ito sa akin. Ang kanilang desisyon ay nagdulot ng mas maayos na hatian ng gantimpala. Hindi mo ba ako papatayin kung kukunin ko ang lahat? Aktibo pa rin gumagana ang imahinasyon ni Haiwano at sabay sabi ni Choi Jina sa uulitin pagkikita natin Haiwano. At pwede ba kitang i-add bilang kaibigan? Sabi ni Choi Somi at kumaway si Haiwano kay Choi Jina at sa iba pa bago tuluyan na umalis sa lugar na ito at sabay sabi niya habang siya ay tumatakbo, hindi mo mapagkakatiwalaan ang alinman sa mga taong ito, kailangan kong panoorin ang aking likod sa lahat ng oras.
At hindi nagtagal nakarating na siya sa isang syudad at binuksan niya ang kanyang status windows niya at nagkita niya na level 10 na siya at ibinahagi niya ang nakuha niyang stat point sa kanyang strength at health at ang agility at ang kanyang mana ay 25 at pagkatapos ay isinila niya at bigla siyang napatigil at makikita sa kanyang harap ang isang malaking tore.
At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-iwan ng komento sa baba at mag-subscribe at see you in next video.